Magandang umaga mga amigo. Nandito naman tayo amigo sa laot amigo. Ah, napakalmada amigo ng karagatan ngayon amigo. At ah, malinaw rin yung kalangitan. So amigo, update na tayo amigo sa benta natin amigo kahapon amigo. Ang isda natin amigo, buminta lang amigo ng seven hundred. Kaya yun, lugi tayo kahapon. Tabla-tabla lang. seven hundred yung konsumo, seven hundred yung binta. <laughs> So ayun amigo, bawi lang tayo ngayon amigo. Sana sumibad ngayon. Ah, ibang spot na tayo amigo. Ah, hindi na tayo bumalik doon amigo sa parting ah, Leyte. Ah, dito naman tayo sa ating dating spot sa Lusa. Yan, testing na naman tayo dito amigo at baka mayroon ng isda, baka sumibad na yung isda no. So yun, sana makarami tayo ngayong araw na to at para mamayang hapon ay mayroon na naman tayong maibintang isda. So, nang makabawi nung ah, binta natin kahapon. Ayun nga, lugi tayo kahapon. Tabla-tabla lang. Wala pambiling bigas. <laughs> Okay lang yun. Kasama na rin yung amigo sa hanap buhay natin. So amigo, at ah, yun, Lusa tayo. Samar, balik tayo ng Samar. O, sana ay pagpalarin tayo ngayong araw na to. Nang makarami sana. Bigyan sana tayo ng biyaya ni Lord. Maawa sana sa atin si Lord ngayon. <laughs> Ang ganda amigo ng sikat ng araw amigo. Ah, nahamula. Ah, mamaya amigo, siguradong init yan amigo at no. Sus. Napakakalmada ng ating karagatan, ng ating kalangitan. So ayan amigo, ah, maraming salamat nga pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers at sa mga silent viewers natin. Yun. Ah, magandang umaga po pala sa inyong lahat. At yun, nadagdagan na namin amigo. Ah, sobra isang daan na yung ating subscribers. Ay, maraming salamat po sa inyong suporta ng ating video. So yun, tuloy-tuloy lang po sana amigo at nang madagdagan na naman yung mga subscribers natin sa mga susunod.